Oppose talaga ako dyan.
Oh, kasi po ma'am, kasi po,
Ha? Kasi kinakailangan marinig na ang boses ng taong bayan. Importante marinig na ang ah, ating mga kapatid na Muslim at hayaan na sila bumoto sa mga kandidatong tunay na gusto nila.
Anong nakikita niyo ma'am repercussions kung i- sus- ah, i-postpone na naman po?
Naku, lagi naman tayong tinatakot na magkakagulo, magbobombahan. Ayoko nang tinatakot. At uh, ako'y naniniwala at naninindigan ako na yung ating kapatid na Muslim ay sinantabi na ang karahasan. Ayaw na nila ng buhay na ganun. Tapos na yun.
Ma'am, paano yung mga concern dun sa ano, dun sa B A R M? Kasi di ba may mga iba walang municipality, walang distrito.
Ang mahirap kasi sa B A R M, napakalaki ng pera involved. Kaya pinag-iinitan. Aminin natin, nasa four hundred ninety billion na siguro ang na-release mula sa poll. Yung sa block grant pa lamang nasa seventy plus plus plus, seventy billion a year. Tapos plus plus plus. Kaya pinag-iinteresan ng marami at yung iba siguro ah, gusto na manatiling forever ang ah, kadatungan.